So tungkol po sa vaccine, hindi po siya tulad ng COVID na meron na pong vaccine. No, yun po ang inaabangan po talaga natin. Ang magandang balita po dyan ay marami na pong pananaliksik tungkol po sa vaccine. At siguro po within next year, mas magkakaroon po ng linaw kung talagang ang nakikita po nating mga promising na vaccines ay kumbaga ma-introduce na sa mainstream. Yung isa nyo pa pong katanungan, ano pa ho kayang pwedeng gamot bukod dun sa 6 months? Well, meron po silang tinatawag na TB Preventive Therapy or TPT. So yung TPT po, isang completely normal na individual, wala kang TB, kitang meron kang TB infection dahil chinek ang dugo mo or yung sometimes ini-injectionan kayo, tinatawag nilang PPD testing, nakitang positive ka sa infection, minsan po binibigyan po namin ng gamot ang mga taong ganon, lalo na kung sila ay may exposure sa isang taong may TB, para po ang hinuhope po natin, yung infection niya hindi na po mag-progress na maging aktibong sakit.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita Ngayon. Abante, Radyo Balita Ngayon.
Narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 3 ng hapon. Honeylet Avanceña sasampahan ng kasong direct assault matapos pukpukin ulo ng isang SAF personnel habang inaaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Maabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa. Edwin?
Tama ka dyan, Kim. Magsasampa ng reklamo ang isang policewoman laban kay Honeylet Avanceña, common law wife ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, matapos niyang pukpukin ito ng cellphone sa ulo sa kasagsagan na nagaganap na tensyon sa paghuli ng ICC sa dating Pangulo. Sa isinagawang press briefing sa Campo Crame, sinabi ni PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo na nakalabas na ng ospital ang nasabing policewoman na nakatalaga sa Special Action Force at nagpapagaling na umano ito. Ayon kay Fajardo na wala umanong ginagawang masama ang babaeng pulis. Kailangan lang kasi igilid ang mga ito na ang nasa loob ng kwarto habang patuloy ang negosasyon sa pagpapasakay ng eroplano patungo sa the Netherlands ng dating Pangulo.
Hindi rin umano hinawakan o ginalaw ng babaeng pulis si Avanceña sa paglapit sa kanya ay pinukpok niya agad ito ng cellphone sa ulo. Dagdag pa ni Fajardo na kahit sila ng CIDG Director Major General Nicolas Torre III ay nakatanggap din ng katakot-takot na mura at panduduro mula sa mga kaalyado ng dating Pangulo, subalit hindi nila ito pinansin, pero ibang bagay na umano ang pananakit sa babaeng pulis. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Edwin. Samantala, taas singil ng Manila Water aprobado na ng MWSS. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio. Just?
Kim, magtataas ng singil sa tubig ang Manila Water matapos itong aprubahan ng Metropolitan Water Works and Sewerage System Regulatory Office. Ayon kay MWSS Chief Regulator Patrick Lester T., ito ay dahil sa umiiral na Foreign Currency Differential Adjustment o FCDA. Ito ay ang adjustment na epekto ng paggalaw sa palitan ng piso kontra sa ibang currency dahil anya sa utang ng gobyerno at water concessionaires. Paliwanag ni Dy, hindi naman maapektuhan sa adjustment ang mga Manila Water customer na kumukonsumo ng hindi tataas sa 20 cubic meter kada buwan. Magiging 563.92 pesos naman ang bill ng mga regular consumer na mayroong monthly bill na kumukonsumo ng mahigit sa 20 cubic meters na may bill na 563.47 pesos. Mararamdaman ang epekto ng adjustment pagsapit ng April 10. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Just Ignacio. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.